Meron tayo ditong pork ribs at meron din tayo ditong apat na pirasong tokwa. Kung gusto mong kumain ng baboy tapos medyo mababa yung budget mo, pwede mo samahan ng tokwa yan. Kaya kung gusto mong malaman yung gagawin natin, tutukan mo lang. So hinati ko lang sa apat yung tokwa, pwede rin naman hatiin sa walo kung gusto mo. Depende na sa'yo kung gaano kalaki yung gusto mong pagkakahiwa. So ang una natin gagawin, piprituhin muna natin yung tokwa. Mas gusto ko yung ganito kalalaki yung pagkakahiwa ng tokwa para yung loob eh medyo, alam mo yung parang medyo malambot-lambot pa siya. Pagkatapos natin maprito ng tokwa, set aside lang muna natin. Binawasan ko ng bahagya yung mantika tapos ginisa natin yung isang pirasong sibuyas na pula. At sumunod na nga nag-dive sa kawali yung ating pinitpit na bawang. Tapos anim na pirasong hiniwang kamatis yung aking ilalagay. Ang sarap tingnan pagka ganito kapula yung kamatis, para bang napakasarap niya. Yung sakto sa hinog at talaga namang may binibigay na maraming katas. Tapos ilalagay ko na itong ating mga pork ribs. Halagang one hundred twenty pesos lang naman yung pork ribs natin na yan. Tapos timplahan lang natin ng patis. Siguro mga dalawang kutsarang patis. Tapos lagyan din natin ng paminta, mga kalahating kutsarita. Halu-haluin lang natin hanggang sa medyo masangkutsa na nga siya ng bahagya. Tapos sasabawan muna natin. Mga isa't kalahating tasang tubig lang muna, depende kung gaano natin katagal palambutin itong baboy. Kapag hindi pa malambot at natutuyo-tuyo na yung niluluto mo, pwede mo naman dagdagan pa ng tubig. Nilagyan ko lang ng konting pampalasa tapos sinahog na natin ulit yung ating piniritong tokwa. So ayan na, medyo dumadami-dami na yung niluluto natin. Tapos lagyan natin ng tangkay ng pechay. Inuna ko lang ilagay yung tangkay ng pechay pero meron pa rin tayong ilalagay na dahon pamaya-maya. Dahil nga sa medyo matigas, syempre kailangan unahin natin siyang palambutin. So nung lumambot na, nilagay ko na yung siling haba tapos yung dahon ng pechay. So mabilis lang malanta yung pechay, katunayan nga medyo na overcook pa dahil naiwanan ko saglit. Natikman ko na at okay naman yung lasa kaya ito't hinain ko na. Sa lahat ng nanood sa oras na ito, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi pa po nakapollow, pwede naman po kayo magpindot ng follow button dyan. Salamat din po sa inyong mga pagko-comment at ako po ay natutuwa at marami pong mga lugar ang nararating ng ating mga video. Doon naman po sa ibang mga nag-request, pasensya na po kayo kung hindi ko pa agad nagagawa dahil nga po sa kumisan, eh wala pa akong mabili. Pero sa totoo lang po, hanggat maaari eh masunod ko po lahat ng mga nire-request ninyo. Gaya nga po ng gusto kong mangyari, eh matulungan ko po yung mga ibang gustong matutong magluto ng mga nire-request nilang pagkain. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat.